One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the
Muli na namang kinakiligan sina Alden Richards at Kathryn Bernardo, lalo na ng kanilang fans na KathDen. Isa kasi ang aktor na si Alden sa mga taga-showbiz na dumalo sa housewarming o blessing ni Kathryn nitong Huwebes ng gabi. At kapansin-pansin nga na lumevel up na ang closeness ng dalawa. Matapos ang viral na pagsurpresa at pa-bouquet of flowers ni Alden kay Kathryn sa ginanap na post-birthday party ng dalaga, ay spotted naman ngayon ang aktor sa blessings ng bagong bahay ng kapamilya actress. Ilang video clips ng nasabing event ang nagkalat ngayon sa social media at talaga namang kinakikiligan ngayon ng mga fans nilang KathDen. Makikita sa isang video clip na laging nakangiti si Kathryn habang busy naman si Alden sa pag-aasikaso sa kanya at sa mga bisita na animoy tila magjowa na nga ang galawan nila. Matatandaan na nagbigay ng pahayag si Alden Richards hinggil sa sweetness nila ni Kathryn noong post-birthday celebration ng dalaga. Ayon sa Kapuso actor, "What you see is what you get." Ayon pa sa aktor, invited siya sa party at hindi naman daw kasi nawala ang friendship nila ni Kathryn. Isa pa sa sobrang kinakikiligan ng ilang fans nila ay nang tila magkaroon sina Alden at Kathryn ng alone time kung hindi pa sila pinuntahan ng kaibigan ni Kathryn na fashion designer na si Mark Baumgartner. Sa video, makikita si Alden at Kathryn na nag-shot ng tequila. Matatandaan na sinimulang itayo ang 250 million pesos dream house ni Kathryn at ang kanyang pamilya noong 2020. Nitong December, nagsimulang lumipat ang pamilya nila sa kanilang Rizal State. Narito naman ang ilang kilig comments ng netizens. Si DJ kasama niya sa groundbreaking pero si Alden ang ending. Diyos mio, may #KathDen. Pogi talaga ni Alden. 4 hours lang tulog ko, pagising mag-CR lang, nag-open ako ng IG, ito agad ang bungad. Di na ako ulit makatulog, abot langit naman ang kilig ko sa KathDen. Matutulog akong nakangiti ngayong gabi. I'm too old for this pero gusto ko silang dalawa. Alden and Kathryn's closeness to her family warms my heart. Bonds like this last forever. Heartwarming scene. Alden near Kathryn's family feels like a warm hug.